Isang malamig na umaga sa inyong lahat. Maaga ako ngayon. Maglalakad muna tayo. Papunta dun sa ibaba kasi may pupuntahan ako. Lamig-lamig ngayon dito, grabe. Nanginginig sobra yung kamay ko, ang kapal-kapal. Ay, grabe ang ginaw. Saturday, Saturday. Bukas is Sunday, wala na namang pasok. Pero kahit wala ka namang pasok, hindi ka rin naman makakapagpahinga. <laughs> Ang daming trabaho sa bahay, mga nanay, mama, mama, mami. Yun ang araw nating mga nanay, Sunday. six thirty pa lang ng umaga. Makulimlim, wala pang araw. Sobrang ginaw, grabe. Ay, siguro lalo na kung nasa ibang bansa. Yung mga O F W natin dyan, shout out sa inyong lahat. Thank you so much sa suporta kay Mama Tess. Malamig na umaga sa inyong lahat. Nanginginig ako kapag nagsasalita. Lalakad lang ako dito sa ibaba kasi may o-orderin tayo sa bakery. Birthday kasi ngayon ng pamangkin ko. So mag-order tayo ng fruitcake. Tingnan natin kung makakapag-video ako dun sa Dibu. Dibu. Yan ang aming kapaligiran. Tignan nyo, walang dumadaan sasakyan. Mahirap sumakay dito sa amin eh. May oras ang biyahe. Kaya kailangan yung oras mo. Ano mo, kalkulado mo yung oras mo kung anong oras ka makakarating sa factory. <laughs> Para hindi ka malate. <laughs> Kailangan laging advance. Ang daming bunga ng buko. Ang daming bunga ng buko. Wala, parang wala pang bunga ang mga mangga ngayon. Dati ang daming bunga ng mangga ngayon eh.
Tingnan nyo yung mga bunga ng malunggay, oh. Sayang, hindi nila kinukuha. Sarap pa naman yan. Paborito ko yan. Kumakain ba kayo niyan? Yung bunga ng malunggay. Masarap yan, oh. Masarap siya sa pakbet. Ah, ito nga, pinutol na nga nila eh. Pinutol na nila yung ano, mga sanga. Siguro kinuha nila yung ano, bunga. Ayun, oh. Pinutol na. Yung mga bahay dito, pare-pareho lang yan. Ah. Yan na yung araw, sumisikat na. Dito na tayo sa zone.